Ayan. Dito na kami sa Lian, Batangas. San Diego Beach ang pangalan nitong naarkila nilang ano. Ito. Pero marami siyang mga kubo-kubo. Dito naman may ginagawa. Ang style ng ano dito, yung tubig dagat ay parang pareho lang, hindi sa bagasbas ang alon niya. Saka ang buhangin to. Pino. Ang buhangin. Ayan. Dito pala yung ano, si Japer Sniper. Yung isa sa mga sikat na vlogger. Kabila lang pala nito. Bukana, Barangay Bukana, Nasugbu, Batangas. Ayan lang daw sila dyan sa may kabila. At yun naman kabilang isla na yun, siya na pala yung Fortune Island. White Beach. Ang ganda ng buhangin doon sa kabilang yun. Dinadayo rin yan. Fortune Island. Yan, nakapanood ko yan doon sa vlogger na Jap, ni Japer Sniper. Pumupunta sila dyan. Ito, low tide pa naman ngayon. Ayan. Ito, halos karamihan ng kahabaan na yun. Ano, cottage. Uh, kami mag-i-stay dito hanggang a kwatro. Yun, medyo marami ang naliligo. Ayan, sa kabila. Ayan, medyo marami ang naliligo. Ayan. Ang ano pala dito, yung nakita ko kanina, yung yung banana boat, mahal. Per head, three hundred fifty. May nakausap akong taga rito. Tapos thirty minutes lang daw yung ano yun, three hundred fifty per head. Tapos uh, maghihila sa kanya yung jet ski. Kanina meron dito. Hindi ko lang na-videohan. Layo, galing kami Payatas. Tapos Lian, Batangas. Pag taga Maynila talagang lalayo ng mga beach dito. Talagang mabiyahe ka ng medyo malayo-layo para lang makarating sa may dagat.
Ayan. Ito siguro inuupahan siguro ito. Ayan. Dito may ginagawa pa sa kabila. Ay, kayak pala yun. Ayan, kayak pala yun. Naalala ko. Lakad-lakad tayo dito sa parte dito. Sa side na to. Ito, kasalukuyang ginagawa. Mga resorts din. May mga paupahan din. Uh, eto. Medyo ang buhangin dito ay medyo maitim-itim. Hindi ko lang alam kung pag nag-high tide dito ay kung delikado. Ayan, mga private. Hmm. Ayan, mga naliligo. Mga ano. <clears throat> Hanggang dun yung dulo. Mukhang maganda yata din ah. Yan. Kalmada ang dagat. Ayan. Ayan, ang daming bahay dun. Kaya tayo na ay ano, nasugbu siguro. Ayan. Ayan. Nilakad namin dito sa may dulo. Simula dun sa J N S Beach Resort na tinuluyan namin.
J and J yun.
Ha?
J and J.
J N S yata?
Hindi, J and J yun.
Ah. Yun, nandito na kami sa yung tinatawag ng ano yun, parang kabila. Nung, ito, kabila na yan ng lugar. Ito ay parang dulo ito. May pasukan ng tubig. Gusto ko ito mapuntahan ay. <clears throat> Itong lugar na to. Tamang lakad. Medyo may kalayuan lang din naman. Pero sabi wala naman isang kilometro simula doon sa pinanggalingan namin.
<clears throat> Ah, dito tayo sa taas sana. Akyat lang kami dito.
Malambot man dyan.
Malambot, hindi. Baka dito lang yan. Ayan. Oo. Ayun, dito na kami sa dulo. Diyan kami nanggaling pero sa unahan pa niyan. Ito medyo mataas. Ito na yung ano. May mga cottage-cottage din dito pwedeng upahan. <clears throat> Ayan. Karating sa wakas. Gusto kong punta nito eh. Ayan yung ayan. Sa kabila nito yung lugar na ano, yung, yung lugar ni yung sikat na isa sa mga sikat na vlogger, si Japer Sniper, yung lugar na yan. Pagkabila nito. Kasi nung matagal na niyang upload na video, napanood ko kasi itong lugar na to. Sabi ko eh, naisip ko eh, nandito na kami. Kaya gustong gusto kong puntahan kahit kaso nasa kabila naman sila. Pero itong lugar na to, ito yung napanood ko kasi di sa video niya. Mas pumunta sila dyan sa una-unahan niyan, lugar na yan. Ang tubig naman ay pa-low tide pa. Medyo ano lang nga dito. Kasi wala nang ah, masyadong ano dito ay sino nag-aalaga ng mga ayan yung lugar. Yung papasok. Ayan yun. Dito na. Ito naman papasok na yun doon. Baka maano ka dyan. Yan, sobrang babaw. Si kuya, eh, hinihila na lang niya yung bangka niya. Low tide na eh. Palabas pa ang tubig eh. Yan, lawak pala dito sa ano na ito kabila. Hmm.
Yan. Ito na yung dulo. Yan. Yeah, dulo na. Lampas tayo dito sa may mga nakahilirang kawayan. Ayan. Dulo na. Hmm, mga bagong dating yata. Lumalaot pa lang yata sila. Nag-aayos sila ng lambat. Hmm, yan, ano yan, sa ano. Yan, dito kami sa dulo. Yan si Kuya oh. Nalakad na, hinihila-hila na lang niya yung bangka niya. Babaw na. Ano naman. Liwanag na. Okay, pahinga lang kami ng kaunti. Tapos pabalik na rin kami doon sa pinanggalingan namin.